Ayan, tuluyan na po nakalabas ng Manila Port Area itong USS America LHA-6.
Ayan, according po sa isang opisyal ng United States ay magbibigay daw po ng suporta ang bansang Amerika sa Pilipinas kung kinakailangan sa pagsisimula nito sa mga supply mission sa isang grounded warship sa Ayungin Shoal sa karagatan ng bansang Pilipinas. Yan guys, kung matatandaan po natin noong August 22 ay matagumpay ang ating bansang Pilipinas sa paghahatid ng mga sariwang supply doon sa ating mga kasundaluhan na nakatalaga sa Ayungin Shoal. Bagamat naririyan ng presensya ng mga China Coast Guard ay hinaharang nila, ginugulo nila at nakikialam sa Philippine Coast Guard at Armed Forces at ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na may mga tungkulin sa misyon ay matagumpay pong naihatid ang mga supply doon po sa Ayungin Shoal.
Ayan, natatanaw po natin itong USS America LHA-6 na papaalis na dito sa Manila Port Area. Nauna sa kanya itong pagdating ng Japan naval ship. At ito ay nung nakarang araw lamang dumating itong LHA-6. At ngayon nga po ay papaalis na siya dito sa Manila Port Area. Ayan oh, ang daming helicopter dyan sa ibabaw. Oh. Ayan, sana nga lang po ay talagang matulungan tayo <clears throat> ng mga malalaking bansang ito katulad ng Amerika, Japan, Australia, Canada, na talaga naman nakikita po natin yung pagsuporta sa ating bansang Pilipinas. Especially nagkakaroon tayo ng attention dyan sa West Philippine Sea. Sana lamang talaga ay maglagay dyan ng malalaking barko at mas makabagong barko ilagay dyan at mas maraming mga kasundaluhan para hindi po tuluyang maangkin ng China ang ating pag-aari dyan po sa may Ayungin Shoal o kahit saan mang lugar dyan sa West Philippine Sea.
Ayan, maraming maraming salamat sa mga bansa na mga katulad nito na talagang kinakakitaan po ng malaking pagsuporta sa ating bansa. At ganun din naman ang ginagawa ng bansang Pilipinas in return, ano, sa mga bansang ito, at nakikita rin naman po yung mga pagtulong din ng bansang Pilipinas sa mga kaalyado nito. Naririyan pa rin po itong Japan Naval Ship. Ayan, naririyan po sa may Manila Port Area or malapit din yan sa may Hotel H2O. Nung nakaraan talaga nga nagpunta rin tayo dyan at naabutan nga po natin yung pagdating nitong USS America LHA-6.
Ang laki ng barko na yan, eh. Dito naman yung mga reclamation project. Ayan yung mga matataas at malawak na mga tambak ng buhangin. Ayan, tutukan lang po muna natin itong unti-unting paglabas nitong USS America LHA-6 dito po sa Manila Port Area. Ayan, nagmamaniobra itong USS America LHA-6 papalabas dito sa Manila Port Area.